Kuya Zolo. Nandito siya ulit, guys. Nakikipagbalagbagan. Sino nang bumabaril dyan? Ah! Na-down si Kuya Zolo, guys! <laughs> I-push mo na yan, friend! Friend, i-push mo! I-push mo! Tamang barilan ba? AK versus... Oh my goodness. Ang sakit talaga nung... Ay, namaalam ang Team 15, guys. Down ng isa sa Team 7. Pinatay siya ni Gulay ng Team 25. So, ayan, pinupush na po ng Team 11. Team 11 ba sila, Joshua? Ang Team 25, guys? Ba ninyo eh? Ay! Fried chicken ka na dyan, Lodi Cakes. Ang sumugod yung team ni ano, nila Kuya Ichi. Pusher talaga to eh. Ang hirap na. Ayun, na-down na yung Team 11 sa Team 11. Na-down din. DBS sa mukha. DBS ba yun? Or shotgun? Hindi ko alam kung ano yung... Hala! Inubos kayo ni Commando at ni Joshua. Si dalawa lang sila. Nangubos na ng Team 2 eh. Tignan nyo, 7 elimination na sila. Si Joshua, guys, ang nagbubuhat. At namaalam nga si Karabasa kanina. So, ayan, tignan natin kung papaano ninyo. Parang ang unfair. Ah! Michi! Ano ba? Sabi sa'yo, huwag ka silip ng silip eh. Guys, makikisawsaw na ang team ni Ate Madi versus Team 12 at Team 11. Ito si Ate Madi. Si Ate Madi ay panoorin natin, guys. Magaling to eh. Ayan na, may na-down na si... Down na po si Ash. Sabi ko sa'yo, huwag ka silip ng silip eh. Ay, down na din si Joshua. Joshua Eglabush. Sayang ah. Pinakasa na ang buhay ng isa sa Team 12, guys. At nagkakaputukan na sila dito sa baba. DBS. Down ka. Gagi, ang lakas mo naman, Michi. Oh my goodness. Down na isa sa Team 12. Dalawa na po ang down sa Team 12, guys. Ay, Team 12. Ate Madi, bakit ka nagpa-down? Magkakatapat dito si Commando at si Joshua. Tinuwi na na rin. Isa na lang po ang Team 12, guys. Ay, nako. Na-stress ako sa laban na yun. DNBS eh. DNBS. Oh, lala, Joshua. Winakasan na ang buhay ni Joshua, mga Lodi Cakes. Malakas pala si Mitch. Akala ko kanina is matutumba siya ni Joshua. Joshua. Kanamaan ng bahagya si Mans at si Adobong Water. Parang may makikisawsaw. Ay, dumaan lang. Dumaan lang yung Violet, guys. At nakikita ko na rin kung ato na, guys! Close encounter! Push mo na yun, friend! Ah! Winakasan ng buhay ni Mansi at ayun nga, guys. Tingnan natin, guys. CG ba to? Hindi po.
Team 24, naspatan. Nice one, Kuya Tats. Yan ang pinakamagandang ginawa mo sa pagkakataong ito. Ngunit hindi ka palalampasin ng Team 24. Sinugod na po siya ni... Medyo pulado. Oh my God! What? Kuya Tats, medyo gumagaling ka na ngayon. Huwag ka munang makialam, Michi, para hindi kami maguluhan, Michi. Tignan natin, nakikipag 1v1 na po siya. Ah! Kunti na lang yung buhay mo! Same lang kayo ng buhay! Kuya Michi, huwag ka muna makikialam! Go, Tats! Go, Tats! Go, Tats! Pag yan napatay mo, siguradong magaling ka. Ah! Magaling talaga si Michi, guys! Kung gaano siya gumamit ng DBS. Wow! Ilang squad na yung inuubos mo, Lodi Cakes? Huwag ka na babalik sa CG ko. Inuubos mo yung mga tao. <laughs> Humanda ka mamaya. Ituturo kita. Ituturo kita itong mga pro player na to. Yung mga epal eh. Ay!